Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Pulubing Tao. At siyempre, kababalik ko lang ngayon sa channel ko dahil ayun nga, nasuspindi tayo ng halos tatlong buwan. Ano, kababalik ko lang ngayon. So magsisimula naman tayo sa pagbablog ngayon para lang mamonetize ulit yung channel ko dahil hindi na talaga ako pinayagan na makabalik pa yung mga ads ko sa aking channel. At siyempre yung sahod ko rin ay hindi ko na nakuha dahil yung watch hour ko ay mababa pa, no? At yung sahod ko rin ay hindi ko makuha dahil tinanggal nga ako doon sa pagka-monetize ng aking channel. So ngayon guys ay magbablog tayo ulit ngayon para makuha na natin yung ating sahod, no? At siyempre sayang din ito at um, dagdag income din ito. At ayun nga, uh, bali mababa pa yung public watch hour ko at kailangan ko makumpleto para mai-apply ko ulit ng monetization sa YouTube. Kaya kayo guys, ingat-ingat ho kayo sa mga pagpo-post ng video na uh, mayroong mga music, no? Kasi napakahigpit na talaga ng ating tagapagbantay dito sa YouTube. So ayun guys, paki-support na lang. At siyempre andito kami ngayon sa Puregold, no? Nag-grocery kami ng aming paninda para makadagdag in income din. At mahirap nga kumita. <laughs> At ayan, nahanap ko si Missus kung nasaan na. Malawak kasi dito yung Puregold eh. So hindi ko makita-kita. <laughs> So ayan, ikot muna tayo dito. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa akin channel. <laughs> Ayun.